Meron tayong creek na maliit dito. Susubukan natin hagisan to guys. Tingnan natin. Meron dito eh. Ayan, no. Dalag dito. Natin natin. Ayan, no. Natin. Ayan, good morning mga ka-frog and fish. Ah, na, welcome sa ating uh, fishing adventure ngayon. So today guys, uh, nag-ano tayo, nag-street fishing tayo guys. Ang plano natin guys ay pinupuntahan natin yung bawat creek na makita natin dito sa dito sa Rizal, simula dun sa Taguig. Ah, ngayon nandito tayo sa boundary ng Taytay at Angono guys. Dito sa may Baytown na tinatawag ay, no. Yung madalas traffic nung nakaraan pero ngayon eh bukas na ulit. Ayan, so sa likuran ko guys yung spot. Ah, tara, kasi sinabi ng ating tropa ni si Philip Robles na meron daw ditong mamaw. So hinagisan yung mga nakakaraan. So ngayon, free time tayo hanggang tanghali eh, kaya naisipan nating hagisan to. Ayan. Ang gamit nating setup ngayon guys, ah, B F S lang. Ayan, ultralight, six pounds. Tapos Maflos Delicacy. Ayan, na uh, six yata ang haba na ito. Ultralight. Then ito ang ating lure siyempre. Ayan. Ito. Ito, ito, ito guys. So, Uno Monster Lure Geisha series guys. Guys, maliit lang ito pero napakalakas guys. Ayan oh. Ang lakas maka-attract ng dalag. Ayan, actually nakatatlo na tayo. Ito yung dalawa guys. Oh. Ayan oh. Ayan, for release sana sila pero ibibigay natin dito sa tropa natin guys dito sa nagtitinda ng uh, ito. Ayan sila sa likuran. Ayan mga tropa natin, ayan oh. Ayan, shout out, shout out sir. Ayan oh. <laughs> Mababait yan guys. Ayan sila, nagtitinda silang pantalon dito. Iabot natin to guys sila. Ano, gagataan yata nila. Tapos yung sobrang liit naman, pinakawala natin guys.
Ah, paghagis pa lang natin, dalawang maliit na yung kumagat. Pero hindi natin nadali kasi sobrang liit naman. Pero yung mga saktuang size sa ganito, ayan, tangay talaga sila. Ayan o. Ay, bibigay natin. Sana makadali pa tayo. Hanggang dun sa dulo guys. Kaya lang, ito kasi may guard na to. Kaya hindi tayo makapunta sa dulo. Ito lang napupukulan natin kanto na to. Pero itong kanto na to, nakakatuwa kasi punong-puno ng dalag. Ang dami na nating strike guys kanina pa. Ayan, so tara guys, samahan nyo ulit ako. At uh, pagkatapos dito guys, sususog pa tayo sa mga creek dito sa gilid-gilid. Hanggang dun sa, try, try natin kung makakapunta tayo sa Binangonan guys. Ayan, so mamaya na lang guys, tara. Ah, nagpahinga lang ako konti. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan guys. Ano natin? Aha. <clears throat> Meron tayong bagong dinala natin yung ating, ayan. Ito guys. Uno Monster Lure, ah, uh, Geisha series. Ayan guys. So, saktong tak, sakto to dito. Ayan, oh, liit lang oh. Tapos single spoon lang siya. Uh, I think uh, seven grams to, kung hindi ako nagkakamali, or eight grams. Ayan guys. Susubukan natin ngayon. Ang dala natin ay ultralight. Ultralight lang guys. Uh, B F S. Ayan. Tapos six pounds na line. Ayan. Try natin. Try natin kung may kakagat. Ayan. Eh, sabi ni Kuya, meron nga raw dito, malalaki. Ayan, oh. Subukan natin. Pahabol tayo ng dalag. Ayun, lulutang, oh. Dalag, ayun, oh. Ayun, oh. <laughs> Guys, oh. Lutang, oh. Ito, hindi mawawala ng dalag to. Ilalim. One, two, three. Mm, tangay. <laughs> <laughs> Dale. B F S guys. Ayan oh. Uno Monster. Tangay, labas ang ano, mata. Ayan guys oh. Uno Monster. Putok ang mata oh. <laughs> Ayos. Ayan oh, guys, bigyan natin kay kuya. Siningi nila. Dahil dalag dito eh. Meron pa yan, malalaki doon oh.
Doon banda, no?
Oo, sa dulo. Ayan guys, bigyan natin kay kuya. Ang luto, ano nila. Ayan oh. Picturean ko lang. Meron pa yan doon sa dulo.
Yung isa eh, hindi nakulong ito, ilang beses nakabalik eh.
Ha?
Yung isa.
Ano? Ah, meron din dito nag, ah, ano. Labas. Kunin lang natin yan. Bigyan natin sa kanila yan. Meron pa yan doon sa dulo. Malalaki yan dyan.
Pala, no? Ayun nga ako ah. Oo, kaya ito yung katapong
Kuya, ayan. Meron pa yan. Ayan guys. Oh. Woohoo! <laughs> Diyan ka lang muna. Hmm.
Dagdagan pa.
Dalawa na nga kanina eh, no? Kaya lang sakto lang kasi ganyan lang eh. Pero doon sa dulo marami ang dalag. Hinahabol nila eh. <laughs> Taga, ayan eh. Ayos. Isa pa guys. Pa. <laughs> Ito meron din dito ilalim. Dami yan. Ayan guys. Isa pa tayo. Ayun. Mm. Tangay na naman. <laughs> Maliit. <laughs> Oh, ayan guys. Oh. <laughs> Ayos oh. Oh. Ay mo ko oh.
Ah, dito mag-
Pakawalan ko muna. Liit eh. Pakawalan ko muna. Liit eh. Ayan oh. Picture taking lang. Picture taking. <laughs> Hindi, maliit po kasi.
Pwede na yan.
Pagka ganyan, pinapa, pinapakawalan muna namin.
Yan?
Oo.
Kaya palag mo na
Para lumaki ng konti. Marami pa yan dyan.
Lagi mo na ganun. Pero
<laughs>
Ulit lang ano.
<laughs> Isend ko sa tropa eh. Yun. Yan guys, pawala muna natin to. Late kasi. Ano muna natin, pagbigyan muna natin lumaki. Ay, lunon na lunon no. Yan guys oh.
Gutom na gutom.
Busog na busog. Gutom na gutom oh. Palaki ka muna. Baby ka pa eh. Ayan guys, ah, nakadalawa na tayo. Baba ulit tayo guys. Doon na, doon, daming dalag. Lalo pa siguro doon oh, sa dulo. Pwede doon. Oh. Kaya lang, di na tayo pwede ron guys eh. Ayan. Tara, isa pa. Subukan tayo dito. Pupuko lang tayo guys dito. Parang ano to, creek fishing sa ibang bansa to. Baka may humabol eh. Ay. Hindi naaabot yung ano eh. Matama sa pader eh. Maya. One, two, three. Mm. Tangay guys. Dali, malaki-laki to. Malaki-laki to guys. Alright. <laughs> Ayos. Pangatlo na. Whew, tangay oh. Ang lakas ng geisha rito guys. Uno. Yun oh. Tangay. Daming dalag. Ah. Ayan guys. <laughs> Ayan, pangatlo na. Ayan guys, pangatlo na to. Ayan yung isa oh. Ayan, ayan. Oh, yung isa pin.
Malaki yan na kaysa dun sa isa.
Oo. Oh. Ayan guys oh.
Malaki.
Oh. <laughs> Ayun. Yun guys, update lang ah. Alas dose na guys, pahinga muna rin. Tsaka yung spot eh bugbog na agad. Kasi limited lang yung naagisan natin. Uh, lilipat na tayo guys. Uh, punta tayo doon sa saan ba? Doon, banda ron sa Binangonan. Tara, ayan na lang. Babaw. Tumaas-taas pa yung tubig. Hmm. Nice spot. Punta tayo doon sa ano. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Bilibiran, uh, Bilibiran Bridge. Ayan guys, oh. Ito pinupukulan din natin to dati. Kaya lang baba ng tubig. Pero doon sa ilalim, papunta ron, merong spot dyan eh. So secure muna natin tong ating motor. Ngayon Grand Span, pag diniretso yan. Tara guys, tayo rito. Tanghali lang guys, ano, twelve thirty. Pero tingnan natin. Alam ko may spot doon sa dulo eh. Ayan ang ilalim guys. Oh. Tingnan natin. Sana walang aso. Dito, nag-bait and wait tayo dito dati. Ayan. Ayan, ayan. Puntahan natin yung sulok. Yung mismo yung ayan. May dalagan dito yun. Sulok na yun. Ewan ko lang ngayon kung mataas yung tubig o mababa. Ang nakikita ko sa, sa, sa taas eh. Dati nilalakaran ko to eh. Dito. Daanan to dito eh. Ayun oh. Baba ng tubig pero baka doon mataas. Ano, kung may daan pa rito ngayon. Ano natin. Yan guys. Walang spot dito. Ang baba ng tubig eh, no? Dati kasi pinapasok natin to. Ngayon ang baba ng tubig tapos ang sukal pa. Eh baka maka madali pa tayo ng ahas dito. Ayun oh. Napakasukal. No? Dati hindi ganito to, yun, natatapakan pa to ng ano eh. Ayun yung spot oh. Eh ang baba, sobra baba. Ayan. Ah, lalakad muna ako.
Ayan, wawa. Yan nyo. Oh, bato. Hindi. Diyos ko po. Ayan guys. Dito na ulit tayo sa ilalim. Ay, may ikukwento lang ako sa inyo guys. Noong one time, mataas ang tubig dito. Nag-bait and wait ako rito, nakahuli ko mga three finger na tilapia. As merong nakatira dito. Kinakausap-kausap ako dyan. No. Tapos, nung hiningi niya isda, actually hiningi niya, binigay ko. So niluluto niya sa harap ko dyan. Tapos maya maya nagulat ako kay ate. Alam niyo sabi ni ate. Sabi niya, kuya, sabi niya, ano lang, pangkain lang, sabi niya. Sabi niya, pangkain lang. Sama ka sa akin dito sa loob. So may gagawin siya sa akin. Alam niya naman siguro yung kung ano. Sabi niya humingi ng pangkain. So dyan, dyan sa ilalim. Hindot na yon. Alala ko na naman. <laughs> Kaya natatawa ako pag napupunta ako rito sa spot na to eh. Kaya wala dyan. Niyayaya ako doon sa loob ng kubo niya. <laughs> Ayan, ayan, naikwento ko lang guys. So ayan, wala rito. Hanap tayo, punta pa tayo doon banda sa may, uh, ano ba to? Darangan. Ayan, meron ako nakitang creek doon guys. Tara. Ay, baba rin ang tubig. Baba ang tubig. Ano? Oh, sabit agad. Shoot. Shoot. You know.
Sabi siguro ng mga tao, ang pinagagagawa na ito sa tulay. Yan guys, ah, uh, umabot na tayo rito sa Darangan. Darangan spot guys, street fishing, napunta tayo, tapos bigla tayo napunta rito. Ayan, so ayan guys, wala nang kumagat, tanghali kasi. At katirika ng araw, tayo uuwi na at nag-short uh, fishing lang naman tayo. Maraming salamat guys ulit sa inyong pagsuporta. Hanggang sa muli. Bye!